Kami sa aming lakad.
Ayan. Kainitan ay kami ay naglalakad din eh. Ayan, kami ay haggard na haggard na. <laughs>
Naghahanap ng pera, walang pera.
Pasaan kayo? Ba't kayo nandito? Ah, pauwi na rin kayo. Saan kayo galing? Ah. Ayan. Pauwi na. May inasikaso siya. Sinamahan ko laang. Ayan. Mainit pa rin, guys.
Nag-ano ka dyan?
May inasikaso siyang papel.
Magpapakasal ako!
Ah, gapakasal na daw siya. Ako ang ninang. Ay, ninang. <laughs> Ayan. Sobrang init, guys, ng paglalakad namin.
Kaya doble-doble pa yun namin.
Ah. <laughs> Para kaming ano, naglalakad sa liwanag ng buwan.
Oh, ang sarap ng kamote, oh.
Ayan, may talong, oh, sarap. Ayan, nagtatinda rin sila sa Tianggi. Andyan lang naman din ako nakabili ng sibuyas man. Ayan. Para kami naglalakad sa liwanag ng buwan, ay kainitan ang aming paglalakad. Alam niyo ba kung anong oras pala ngayon, guys? Alas dos ng, ng hapon.
Alauna.
<laughs> Alaw na palang ba?
Oo.
<laughs> Ayan.
Inabot na na alas kwatro paglalakad.
Ayan, lakad kami ng lakad na walang katapusan. Ano bang hinahanap natin, Bibi?
Pera.
Ah, naghahanap kami ng pera, wala naman kami masumpungan din eh. Ah, saan ba dito may pera?
Walang na, walang ma-hold up.
Ayan. Pwede bang makakita kami dito ng katangian para namin?
Wala nga kami ma-hold up. Ito guys, oh.
<laughs>
Ayan.
Ayan. <laughs> Ayan, napakaganda ng aming nilalakaran din eh. Kami ay nasa highway na dito. Para kaming, wala kaming pakialam din sa ano, kung kami bagay masasagasaan na o hindi.
Ay, pag kami naman nasagasaan, talaga milyones kami dito, oh.
Ayan.
Kaya lang tigok.
Siguradong kami magkakapera. Magkakapera yung mga anak namin din pag kami nasagasaan.
Oo.
Ayan.
Ay, kaso lang, wala, wala, nga, wala na. Tigok na.
O, ay napakinabangan naman ang mga anak natin. <laughs> Hindi mo.
Ito ang kanilang terminal, oh, guys, oh.
<laughs>
Kita nyo. Ayaw kami sumakay. Ay, hindi kami makasakay.
Mm.
Wala kami pamasahe.
<laughs>
<laughs> Kaya kawawang kawawa naman kami.
Ayan, magandang magandang tanghali sa inyong lahat mga ka-idol. Oo, ayan, lakad, lakad, lakad na walang katapusan.
Oh.
Naghahanap kami dito ng baka kami makapulot ng ginto. Eh, wala naman kami napupulot. Ayan, puro upos na sigarilyo nakikita namin. <laughs> Puro upos na sigarilyo nakikita namin dito sa daan. O, sa kay Bibit ako ang ga-drive.
Oo.
Ayan.
Walang gasolina.
<laughs> Ayan tayo mang-hold up muna din eh. Ayun, may butsaka tayo nakikita dito sa unahan. Ating i-snaps na. Ayan, ilan na ba? Ilang minuto na ito?
Hindi tayo makadaan ng traffic.
Baka ilang, hindi na po, hindi po kami nag-video po. <laughs> <laughs> Ayan.
Vlog,
Ah, sino?
Ano? Hindi.
Hindi ko kilala yan.
Apo.
Wala akong pag- Ay, oo, para nga. Ayan, kami ay pansamantala na uling magpapaalam. At shout out, shout out na lang sa inyong lahat mga ka-idol. Ayan, magandang magandang hapon na lang sa inyong lahat.
Hapon po.
Bye-bye na. God bless. Love you all.